Good morning mga kapisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta ang lahat? At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kabisay. At panibagong kaganapan na naman dito sa aking kapaligiran, dito sa paligid ng bahay ng OFW na vlogger mga kabisay. At sa ngayon mga kabisay ay meron tayong gagawin. So sana isamahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. At siyempre, bago ko umpisa ng aking mga gagawin mga kabisay, ay gusto ko muna kayong batiin ng isang magandang pinagpalang araw ngayong araw na ito. At kung makikita niyo mga kabisay ay ayan, medyo maganda ang takbo ng panahon. Medyo maliwalas at lumabas ang haring araw. So ayun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento ng buhay ko dito sa bahay ng OFW na vlogger. Pero hindi dito sa bahay na to ako gagawa mga kabisay. At mayroon akong gagawin na kung saan ay medyo malago na naman ang damo. So, samahan niyo ako mga kabisay at sana naman ay tuloy pa rin ang suporta niyo sa akin kahit minsan lang tayong makapag-upload dahil yun nga, palaging busy. So sa ngayon mga kabisay ay may gagawin ako at doon sa may porsyon na yon na kung saan ay medyo makapal na ang damo. Ayan. Eh aking tatabasin mga kabisay at sana naman ay samahan nyo ako. Pero yun lang mga kabisay, hindi ko maipapakita sa inyo kung paano kong tatabasin. Basta ipakikita ko na lang sa inyo kung matapos ko ng tabasin. So alright, let's go. Ating bisitahin ang ating mga tatabasin mga kabisay. Ayun, at dito nga tayo magtatabas mga kabisay. Ayan, yung mga damong iyan ay aking tatabasin dahil medyo malago na para lumitaw yung mga tanim ko dyan na may tanim ako dyan ng mga kalamansi mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo may isang puno rito. At ayan, mayroon ding isang puno dito. At dyan sa gitnang iyan, mayroon pa diyang mga kalamansi mga kabisay. Siguro makikita nyo na lang yan pag natanggal ko na yung mga damo. At tatabasin ko lahat yan mga kabisay ngayon. So abang-abang yan lang tayo mga kabisay sa mga susunod nating kabanata dahil medyo matagal-tagal itong pagtatabas ko dito. Alright.
At ang mga tanim ko nga palang mga kalamansi mga kabisay ay hanggang dun sa may balag na iyon. Pati yung ilalim ng balag na iyon ay meron doong mga kalamansi. Siguro ililibot ko na lang kayo mamaya. At sa ngayon muna ay magpupokus muna ako dito. Ito muna ang aking hahawanin or tatabasin. At sana naman ay hanggang matapos ang video ito, samahan niyo ako mga kabisay. At yung mga hindi pa dyan nakakasubscribe kay Tay Visay Magsasaka, sana naman ay mag-subscribe na. At hits nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong i-upload. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan. Abang-abang mga kabisay. Yun nga mga kabisay, ako'y nakapagpalit ng damit dahil napakaraming kuwitib mga kabisay. At ako'y pinagkakagat. Gumapang sa aking katawan <laughs> yung mga kuwitib dahil hindi ako nakapagbuta kanina. So ngayon nagbuta na ako at ayan na nga. At ayan, medyo marami-rami na rin kami na tabasan mga kabisay dahil tinulungan ako ni Paulo. Alright. At yun nga mga kabisay, ayan. Labas na yung ibang mga kamatis naman, kalamansi. Ito nga pala dati mga kabisay, pinagtamnan namin ng kamatis, kaya nga lang ay hindi gumanda yung kamatis dahil dinaanan ng bagyo. Kaya ayun, tinabas na lang namin. Hinayaan munang mapuno ng sukal. At dito, ayan yung mga kalamansing tanim, malalaki na. Ayan. At sa awa ng Diyos ay magaganda naman ang bulas. Yun doon nga lang, yung isa doon sa may una kong pinagtabasan mga kabisay ay medyo hindi maganda yung tubo ng kalamansi doon. Pero dito ay magaganda naman. At ayan, may mga bunga ng paisa-isa. Dati maraming bunga yan mga kabisay, ay pinuri laang yung mga bulaklak gawa ng hindi pa nagsasanga ng maigi. So ngayon ay meron pa dito. So siguro makikita nyo na lang mamaya mga kabisay dahil tatapusin namin muna ito bago siguro mananghalian. So abang-abang mga kabisay. At sa wakas mga kabisay, natapos din. Ayan, at labas na ang ating mga kalamansi. Ayan. Dito banda medyo meron lang mga ibang tanim na hindi na pinatay dahil maganda naman ang tubo. Tulad niyan mga sili. At iyong kalamansi. Iyang kalamansi ngayon mga kabisay hanggang doon. At ayun, kung makikita nyo, may isang puno doon na maganda rin. At diyan sa hilirang iyan, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na hilira yan mga kabisay, papunta doon. 6 na puno pala ang isang hilira. At ito ay 6 din. Ayan. So ayan, natapos na kami. At dito banda sa may Bandang silangan. Si Paulo na ang bahala dito mga kabisay kasi kanya itong pwesto eh. Ayan mga kabisay ay pwesto din ni Paulo. Tinulungan ko lang kasi masyadong masukal na. At dito naman, kayang-kaya niya na to. At hindi lang ako makapokus dito kasi mga kabisay dahil marami rin akong ginagawa doon. Kaya magkahiwalay na kami ngayon ng pwesto. Hindi ko na kayang pupunta sa baba, pupunta dito. Medyo pagod na ang person mga kabisay. At dito ay may mga kalamansi pa na lilinisan si Paulo. So si Paulo nang bahala nito. At ako'y meron pang gagawin doon sa bandang ibaba mga kabisay. At kung makikita nyo naman ang mga kalamansi dito ay magaganda na rin. Ayan. Ayan, ayan. At dito nga lang mga kabisay ay medyo maliliit pa itong mga kalamansing ito dahil ito ay mga huling tanim. Ito ay mga nasa 2 buwan pa yata ito. 2 buwan pa lang itong itinanim mga kabisay dahil itinanim ko yata ito ay June. So June, July, August, magtatatlong buwan. Magtatatlong buwan na ito mga kabisay. Pero mayroon namang mabilis na lumaki mga kabisay. Ito huli din itong itinanim mga kabisay. Ayan. Mabilis ding lumaki. At iyan, huli din yan. So andun nga lang mga kabisay ay medyo napuril dahil ewan ko kung ano ang meron ang lupa dito. Dahil ito'y kauna-unahan naming tanim mga kabisay. Isang puno na to. Ay samantalang iyon ay bagong tanim. Eh, tingnan nyo naman ang itsura kaysa ito na parang pinagtampuhan ng tadhana. So yan lang naman ang namumukod tangi na medyo hindi maganda ang tubo. Pero dito naman yung mga huli kong tanim, sa awa ng Diyos naman ay ayan. At itong mga to, itong nililinis ni Paulo ay huli kong tanim yan. 2 buwan na yan. At iyon, yung unang mga tanim namin. Si Paulo ang nagtanim dito mga kabisay. Tsaka ito si Paulo ang nagtanim nito. At yan lang ang tanging asikasuhin ko na lang ngayon mga kabisay. Tsaka yung konting tanim ko rin doon. Dahil hindi ko na kayang sumabay kay Paulo dito sa mga tanim namin dahil sobrang pinalawak ni Paulo. Hindi ko na kaya. <laughs> So yun mga kabisay, salamat ng marami sa inyong lahat dyan. At sa mga nakasubaybay sa aking mga video. So maraming maraming salamat sa inyo at sa inyong mga suporta. Alright mga kabisay, hanggang sa muli, kita-kita kits at thank you so much. God bless us, saan man kayo naroon sa sulok ng mundo. Sana patuloy kayong ginagabayan ng ating Panginoon sa inyong mga layunin para sa pamilya. Alright, thank you so much mga kabisay. Bye bye.